Alright mga amigos, nanganganib umanong hindi matuloy ang kakaibang exhibition match nina Jake Paul at Gervonta Tank Davis sa darating na November 14 na nakatakda nga pong ipalabas ng streaming giant na Netflix. Ayon sa report ng Boxing Insider na si Chris Mannix, Netflix at ang mga kinatawan ni Jake Paul ay nagsisimula na nga daw po maghanap ng posibleng kapalit ni Gervonta Tank Davis. Ang laban nina Paul at Davis na nakaschedule nga po sa November 14 ay nasa alanganin nga daw po matapos lumabas ang bagong alegasyon ng domestic violence laban kay Tank. Kahapon nga po lumabas sa mga balita na si Gervonta Davis ay inakusahan ng dati niyang kasintahan ng pananakit, kidnapping at tatlo pang karagdagang kaso na may kaugnayan sa umano'y insidente na nangyari nitong linggo sa Miami. Pero hindi lang ang kaso ni Davis ang pinoproblema ngayon ng Netflix at ni Jake Paul. Dahil kahit matuloy pa ang Tank vs Paul, kinakailangan din nilang igapang ang mahinang bentahan ng tickets. Ayon kasi sa ating trusted source na si Rick Glazer. Tickets for Tank Davis Jake Paul boxing exhibition in South Florida on Netflix are absolutely DOA. That's dead on arrival. And the prices are now slashed deeply. It proves that this freak show is even too much of a freak show for even the freaks. Sa ibang mga report, yung mga sinasabing take to $223 na ticket ay ibinaba na po ngayon sa $91 na lamang. Ayon sa naging panayam kay Jake Paul sa Double Coverage Podcast, tinatayang nasa $50 million ang kanyang matatanggap na kabayaran, habang nasa $40 million naman daw po ang kay Gervonta Davis. Kaya naman tiyak na magiging malaking kalugihan para sa Netflix ang laban na to kung hirap silang ubusin ng tickets ng isang venue na may 20,000 capacity. Hindi katulad sa huling show ng Netflix, ang Canelo vs Crawford, na dinaluhan nga po ng 70,000 na katao. At sinasabi na kalikom ng $47 million gate revenue. Samantala sa iba pang balita, tuluyan na pong tumanggap si Charly Suarez ng step aside deal sa Top Rank. Kinumpirma na po ng boxing scene na nagkaayos na ang lahat ng terms para sa matagal nang pinag-uusapang laban nina Eduardo Sugar Nunez at Emanuel Navarrete para sa IBF at WBO 130 pounds unification bout. Ang laban ay gaganapin sa March 7 sa Mortgage Match-Up Center, ang dating tahanan ng NBA team na Phoenix Suns, at ipapalabas nga po ng DAZN. Ang update ay dumating halos 24 oras lamang matapos bigyan ng 15 araw na deadline ng WBO ang magkabilang kampo para magkasundo. Hindi naman naging malaking issue ang kasunduan mismo, kundi ang pagbibigay lamang ng compensatory package para sa Pinoy boxer na si Charly Suarez, na may karapatan nga po kasi sa isang rematch laban kay Navarrete. Si Navarrete at Suarez ay parehong hawak ng Top Rank, bagay na nagpadali sa kasunduan ng isang step-aside deal.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.